Tao po!
Sino ka?
Tao po!
Sino ka?
Tao po!
Sino ka?
Ayaw mo ako, ayaw mo akong pagbuksan?
Hindi ko pagbuksan na. Ha? Hay!
Sino ka? Dong, kinsa man ka dong?
Kaya pa ko ga tinawag sa'yo, di mo ko binubuksan?
Ay, gini istorya nimo sin sino ka? Di bawal ito magsuka dito.
Sabi ko, sino? Buksan mo ako, hindi sino ka.
Ay, tulo ka, tulo ka ka nag-istorya nga sino ka. Batian gud nako sa akong dalunggan nga sino ka. Bawal magsuka dito. Doon ka, doon ka magsuka.
Sabi ko, buksan mo ako, hindi sino ka.
Di tayo nagkaintindihan ay Bisaya, Bisaya man ko. Bisaya dito ko dong.
Sa sunod yan eh, buksan mo ako ha. Pag, pag hindi mo ko buksan, dahil bangko nga rin, muna ko sa pultahan.
Kana mo maayong istorya. Hindi eh, sinuka. Ay buksan, yan ang tama nga ano, buksan di sinuka. Ay akala ko sinuka ay nakatagalog tuloy hinu hinuon ko sa imong kalaki dong. Di ko kamao mo Tagalog, nakatagalog ako bigla.
Ay, adios, kapitan.